Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw. Araw ng Huwebes, January eleven, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, twelve, nineteen in exact order. Para naman sa three D Lotto, zero, seven, and three in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.